Punta.
Ibon, tignan mo.
Ako na, Ibon, magkakape ako.
Maubos mo ba to?
Saan? Ako sanay ako sa kape. Kaya ano?
Maubos mo ba?
Oo.
Dapat maubos ha. Ayokong may nasasayang ha.
Yes.
Mengay. Hati kami ni Mengay.
Sa?
Sa kape. Tas hindi ka na magtitinapay. Binigyan na kita tinapay.
Kami na lang nila ko.
Sila na lang ni ano. Social kayo. Yung palaman nyo, yung pan-diet ko.
Sa akin to eh. Wala akong upuan kasi.
Yung mata mo, ano yan?
Kainin mo na to, Ate Ibon, oh.
Pakita ka dito. Ito yung ano, pag laki to maganda to eh. Ayan, oh. Tangos ng ilong. Oh, tangos ilong niya, no? Ayusin mo yung ngipin mo. Oh. Ayusin mo lang, tapos mag-toothbrush ka lagi. Pang model yung ano mo eh. Kaya matangos ilong ng lahi nila. Kapatid mo. Oh.
Kapatid ko. At ko yun.
Sibuyas matibon.
Ayun, kunin mo yun sa drawer.
Sino?
Din dyan nilagay yung ano.
Mga ako kayo.
Walang piso. Pahay-hay ka pa dyan. Malinis na ba yung kuko mo?
Hindi.
Halika dito, ano. Nasaan yung isang baso? Dapat ubusin mo yan.
Upo, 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 upo ka, upo.
Akin na, lagyan mo mainit. If you're done with your ex, chut, chut, chut. Nakita pa to si Mengay sa video ko kanina eh. Pam, pam.
Oo, pumunta siya dito.
Wala nang baso. <laughs> Yung baso. <laughs> Cup noodles.
Eh, pa dun ba to, isa?
Wala yan, na ginamit mo.
Hindi, kulay orange.
O, ba't hindi yan ang hinugasan mo?
Hmm?
Ba't hindi yun ang hinugasan mo?
Ay,
Merienda kami ng kape. Tapos ka na kumain, di ba? Di ba? Di ba? Meron siyang tina-target din dito sa drawer ko eh. Yan.
Cookies!
Nakita niya yung ano ko eh, oh. Pagkain ko pang diet yan, nakatago.
Cookies! Ano yung kinain namin? Pati yung pulburon. Pati yung mani. Di ba, Tibon?
Ito target niya eh. Tapos na yung magtinapay eh. Ano? No sugar. Ano sasabihin mo?
Thank you.
Ito yung una ko talagang ano.
Thank you.
Alaga. Yung ngipin niya oh.
Bungi!
Bungi!
Ito bungi.
Ang ipin ko mo bungi. Akain daga to.
Ibon, nangi daw siya!
Yung sugar ko. Meron pa pala dito isa oh. Ah, nanay mo! Ah, nanay mo!
Ate bahay daw.
Sa doktor.
Bakit? Anong ginawa?
Dapat tayo naman yung tomboy.
Pinagbabantay sa tomboy?
<laughs> Ayaw bantayan ng ano ni Geraldine.
Mainit na kape ko.
Hindi kasi natatabla ng init eh.
Ano rinantay mo?
Nilaglag niya yung cookies niya.